Okay, mamimitas na tayo.
Di ba? Ang dami oh. See? <laughs> Yan. Ang dami ko nakuha oh. Isang puno na yung isang ano, isang baunan. Ang dami pa. Mas marami pang makukuha na mas marami pa dito yung makukuha. Kaya lang masyadong matinik at saka ano, ang lalayo oh. Kita mo oh, lalayo nasa, nasa taas siya. Ang lalaki pa man din yung nasa taas oh. See? Ang dami pa sa taas. Kaya lang natatakot ako na ano, natatakot ako na kunin yung hagdan para maghagdan sana ako. Kasi nahihilo nga ako. May vertigo kasi ako kaya natatakot ako na kunin. Pero ang lalaki sana oh. Kaya ko pa yatang abutin ito oh. Yan oh, yung may mga ano. See? Kaso tatakot ako. Tama na muna to. Yung anak ko sana mas matangkad. Ang dami niya makukuha sa taas. Kaya lang hindi ko na ano, hindi ko na, nasa trabaho sila eh. Ako lang mag-isa dito. Eh ayoko naman maghagdan kasi baka mamaya mahulog pa ako. Kasi nahihilo kasi ako eh. Kaya ito na lang. Okay lang ito kahit na ano, kahit ito lang oh. See? Dami oh. Oh, ang tamis-tamis pa man din. Ang mahal kaya nito pag binili to. Napakamahal nito kapag bibilhin mo. Kasi unang-una mahirap mamitas kasi sobrang matinik. Pero ito yung magandang ano, Maganda ito na prutas kasi lahat ng mga matitinik, ito yung mga herbal na magagandang herbal. Diba? Kaya ito. Yan, tama na la to. Yan, ang ganda oh. See? Lalo na ito. Yan oh, ang gaganda oh. Yung bulaklak ko dito sa harapan ng bahay. See, oh, ang ganda-ganda oh, punong-puno. Yan oh. Ayan. Tapos nagtanim kami ng ano oh, yun oh, yung maliliit. Ito may ano oh. Yan. Tapos yan oh. Yan puti. Bagong tanim lang kasi yan. Kaya, tapos ito oh. Yan. Ganda oh. See? Puro plants lang dito sa ano, paligid ng bahay. Kaya hanggang dito na lang muna tayo. At mangunguha ako ng nito oh. Mangunguha ako nito, ihahalo ko sa pagkain. Masarap ihalo to sa pagkain. Ang bango-bango. Kukuha muna ako ng ano, ng kutsilyo para may pangkuha ako. Tapos, meron din akong tanim na mga ganito oh. Ayun oh. See? Paso-paso lang. Oh, may ano na ako oh. Spring onion na ako. See? Tapos, ito may luya ako. May kamatis. Di ba? Yan.